O sa gustong magpalugit dira sa inyong ingron, o nara. Tan-aw lang sa mo kay dugay kay mo nakaari. Kumusta nagha na inyong mga kuulan diha ron, no? O ka mga ingrona ninyo. Oh, di ba? Kani si ante taga Buhangin gyud in taon ni. Ning are ra gyud ni diri. Og luoy in taon kaya nagbaktas kay layog gibaktasan. Kay di na gyud niya kaya. Ngadto na siya parlor pero dili worth it ang pag-adtog parlor. So dire gyud siya sa kuan, nangita gyud siya sa akong kalugit-lugitan. Shout out nimo dira, ante. O na yan higtanaw imong video oh. Imong TL. Oh, di ba guys? Lami kayo kay dagko kayo nalukat. O nabangag na gud siya. And then kaning overcut ani trabaho na ni sa atong gipangbugi nga kinsa ka naglimpyo sa iya ani nga na overcut na gyud taman-taman niyang kuko, guys. And then okay na gyud ni ron kay di na pre sa una nga murag priko ang kuko. Naulian na ning kuko ni ante. Sa sige niya balik-balik og taod-taod po ni siya wa kabalik diri kay sa kalayo pod lagi Buhangin nya nata diri sa Cabantian at Bang City Mall. Nagantos pa yung taon si ante. Oh. So ganahan og palugit dira, ari ra mo diri sa kuas balay. I love you guys. Bye.